Pag-uusapan na yung pagtatayo ng mga water impounding facility. If my memory serves me right, mismo si Pangulong Ferdinand Marcos last year, mismo din sa Candaba, nabanggit niya yan. Sa tulong na rin, of course, ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, particularly ng NIA. Hingi po kami ng update tungkol dyan sa mga water impounding facility.
Tama po yan, sir. Actually, dyan sa may Central Luzon area, tatlo po ang target nating itayo dyan. Ano? Itong Bayabas Dam, itong Balintingon Dam, at Maringalo Dam. Bukod po doon, may mga project po kami dyan sa may Cabiao. Yun pong mahabang mega dike dyan, sir. Huhukayin po natin yan, ano? At saka yung sa may Sacobia River, at saka yung Pasig Potrero River. So, ang nasimula na po namin, na ipabid na po natin, na i-award na itong Bayabas Dam. Ang laman po nito, sir, is nasa 54 million cubic meters, ano? So, ito po malaking maitutulong po sa Bulacan area. Bukod sa ito ay makakatulong sa flood control, makakatulong din po ito sa irigasyon at domestic water. At sunod na po namin, sir, by hopefully by next year, maisimulan na po namin itong Maringalo Dam. At talagang lubos po ang pasasalamat natin sa local government unit ng Nueva Ecija dahil po sa pakikipagtulungan nila sa amin, napapadali po yung proseso eh. So ang huli na lamang po na mai ko-construct yan ay itong Balintingon Dam. Ito ay through PPP naman po. Ay marami naman po nag-interest na magpatayo na to kasi ang laman po nito is 540 million cubic meters.